Hello. Naa na sa ko sa among bukid. Ayo. Tae ni sa kabayo. Gibuwad para mauga siya. Pag mauga, bason lang gyapon. Kay ibutang nako ni adto sa azolla. Mao na yang nutrients. Kani siya. Uga na kayo. Sa bulig na namo ni dito sa pan, sa azolla pan. Mao ni nutrients sa azolla. Nara ko mga tae sa kabayo. Wala siya ibutang. Bagas ko sa tubig. Ay, ni-reduce ang tubig. Init man gud kayo. Inaon na na siya. Dugmoko na na to. Daw kuan. Ay, gahi man dugmokon ay. I-mixer na to ni uga magugay siya. Ano nga murag gahi siya pisliton. Ano, oh, di na na dugmokon. Kay mahilis na na. Problema kinilutaw siya. Nilutaw siya? Ha? Ay, nangatanggal ang dahon. Ay, lubong oh. Babaw man siya.
Di humol dai dito na ilawom. Paghawan ba?
Kasi madaot. Tungod sa kauga sa tai sa kabayo, oh, nanglutaw yon siya. Pero mulugdang ra na ini kabasa. Oh, wala siya. Nanglugdang ay nanglutaw. Sige lang. Iwas kay gabi na. Nanglutaw ang tae sa kabayo. Para tomorrow na sab, tomorrow. Okay, bye-bye.